May content na ako guys. Ang aking atis. Oh, pakita ko sa inyo guys ang atis. Oh guys, oh. Ang atis, oh guys. Ngayon guys, yung mga, mga five P M na ito siya guys. Open na sa safety. Ito guys, ang babana ko guys, oh. Ito guys, ay Guayabano. Ilang buwan na ito siya guys. Wala pa ito siya ka abot one year. Pero kita nyo ang Guayabano. Kataas na siya, oh. Yun. Nakuha ko lang yun sa sa Masitera. Nga binigyan ako ng kaibigan. Binigyan ako ng kaibigan ko ng tanim na sa Masitera. Mayroon siyang dala na Guayabano kaya inilipat ko ang aking pine tree na sunog ang pinakaugbos niyo. Tingnan nyo guys ang atis, oh. Ewan ko kung may one year ito siya siguro pag maabot sa kwan. Taas na siya oh, pag maabot sa kisame. Mamunga na ito siya guys, oh. Taba ng atis. Ilang puno ayun? Isa, duha, tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat, five. Five na puno. Pero, ah, anim. Kaya lang, ang tatlo ang medyo mataas siya. Oh, tingnan nyo guys, oh. Yan. Mataas ang aking atis. Siguro, dami talaga dito ulod, no? Madami dito uod, guys. Madami uod dito. Na, yun. Ang atis, so guys. Ito ang aking bagong content. O, tingnan nyo guys, ang laki-laki na, oh. Hmm, laki-laki na siya. Pare, bakit walang ayun? Pinalabas ko siya, pinang, pinang-ipon ko sila dito sa kwan. Pinang-ipon ko sila dito sa gilid-gilid kasi para mabasa ng ulan. Hmm. Mm-hmm. Napabakal ako ng, napabili ako ng abono, pero eh, bakit nasunog ito siya man? Nasunog, sobrang init to. Ito ay siguro kwan, luya, luya o kwan kwan, o turmeric. Nag, nagpabili ako ng abono, pero hanggang ngayon hindi dumating. Pero nabili na yun ang aking uh, kwan, son-in-law. Kahit itong, kahit itong tanim ko, tingnan nyo guys, oh, wala siyang mga kwan kasi kinakain ng uod. Grabe ang tigas ng dahon. Bakit kinauod ito siya, oh? Oh, wala ang kumpol siya, oh, kumpol, oh. Oh, grabe nga mga sapat-sapat ka namin. Ang ganda nito guys, ang ganda. Pero ito na lang ang natira eh kayo. <laughs> Kinakakuha ako sa mga tuta ko. Hello, hello. Lali, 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 lali. Ah, gutom. Mainit pa itong pagkain niya. Mainit pa, mainit. Mainit ang pagkain nila kaya nagluto ako. Eh, ha, ha. Bueno, yung pasok. Hmm.
Kuha na sila guys, nang pila na kabulan ito siya man, March, April, May, June, July, August, September. Six months ito siya guys, so, pero hindi pa siya na-vaccine. Yun, no, ang sigla. Ang isa naman doon sa kulungan, no. Intago ko doon kasi ang aming lupa dito ay wala, hindi pa simentado. Kaya paliguan ko. Paliguan ko sila palagi sila dito sa lupa kaya ang madumi. Mugay na gani. Then shake hand, oh. Shake hand na. Shake hand. Shake hand. Shake hand. Oh, pala tagulo. Oh. Ala. Ay, kaingay. Kaingay sa inyo. Oh. Ayun guys, no. At ang solar ng aking electric fan, oh. Oh, ito guys, ang ganda-ganda nito. Oh, ang dasig magtaas siya guys. Oh, yun. Pero pasok ito sa loob. Oh, sana hindi lang pa iuot. Oh, oh, ganda. Oh, oh. At ito naman siya guys. Ganda naman ito guys. Ito is snake plant. Ito ang kanya bang kwan? Ang kanya bang, bakit, bakit naputol? Ang kanya bang stripe? Ang stripe, ang yellow niya nga stripe guys. Malapad no, di ba? Malapad siya. Oh. Kaya lang, eh, bago lang ito tanim. Yun, ang aking garden dito, pinang, pinalabas ko guys kay, kasi umulan na. Ay, kawawa man matanim ko, nalaya. Natuyot. Natuyot ang aking matanim. Uh-huh. Wala na ako time dito sa garden ko maglipat-lipat. Hala, <laughs> Christmas decor lang. Tapos garden ang tupa. Sige lang bala guys, para lang may upload ang kubala. Oh. Pine tree ko, san, mataas na sana, kaya lang nasunog pa kanyang ugbos. Tingnan yung ugbos ng pine tree ko. Oh, nasunog oh, sobrang init. And then, tingnan nyo guys ang malunggay. Ang taas-taas guys ang malunggay ko. Oh, di ba? Ang taas-taas ang malunggay mo, may bulak na siya. Oh. Gusto ko sana siyang, gusto ko sana siyang putulan. Ito ang kanyang puno. Oh, lapaw na siya sa, sa ano, sa bubong. Gusto ko sana siyang putulan, kaya lang, ah, nakita ko na siya may bulaklak. Kasi gusto ko magkain ng kanyang bunga ba. Yung bunga na bala yung kwan, di ba nga, hindi ba ang kanyang bunga ng malunggay, i, ikwan yun, inang ginagulay, yun ang, ang, yung nakita ko niya sa mga recipe ng mga Indian, mga ginagulay nila ang kwan. Ang, bu-, ang bulaklak okay lang, pero ang, ang bunga, hindi ko, nakatilaw ko ng bunga ng malunggay, yung kanyang parang, ano, sit, parang sitaw ba? Pero may yun nga malalaki nga ginakuan, nag, na, ula, na gulay, kaya nga, yun gusto ko pabungahon ng malunggay parang nga, uh, kwan, parang uh, kainin ko ang kanyang bunga. <laughs> Kaya lang taas-taas na oh. Pag maayawan ako guys, kaon ng kanyang bunga guys, papatay, oh, putulin ko na siya. Oh, di ba? Oh, te, kung di may content ako guys, nakita nyo guys ang aking kon, may content.
Ito guys ay croutons, oh, croutons. Oh. Ito naman croutons, so ito siya oh, nakakainis kay palagi itong natuyo. Ma, pag masikatan ng araw, natuyo siya, nagatuyot. Ito naman guys ay croutons pa. Oh. Ang mga croutons, galing pa ito guys sa Guimaras. Oh. Ang mga croutons, oh. Ganda ng kulay. Yan. Thank you so much for watching.